Personal na ibinigay ni Pangulong Bongbong Marcos ang tulong pinansyal o Special Financial Assistance sa labindalawang sundalong nagtamo ng sugat at injuries mula sa pakikipaglaban sa militanteng grupong Dawlah Islamiyah Maute Group na siyang sangkot sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi noong nakaraang buwan. Pumunta mismo ang Pangulo sa Army General Hospital o A G H kung saan na-confine ang mga sundalo. Kasama ng Pangulo si National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Special Assistant to the President Antonio Lagdameo, gayon din si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Maliban sa tulong pinansyal, pinangunahan din ng Pangulo ang pagbibigay ng Gold Cross Medal, Military Merit Medal at Wounded Personnel Medal sa apat na sundalo. Binigyang pagkilala ng Pangulo ang katapangan ng mga ito para protektahan ang ating mga kababayan. Siniguro rin ng Pangulo ang pagkakaroon ng mga programa para sa kapakanan ng mga personnel ng Armed Forces of the Philippines at ng kanilang pamilya. Dagdag pa ni Marcos, tinutugunan na ng pamahalaan ang hiling ng ospital para sa kanilang karagdagang kagamitan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.